Eh, kamakailan lamang pinakita mo ang pagkalalaki mo nung sagipin mo ang ate mo at saka si Angelo sa mga kidnapper.
Talaga, tuwan-tuwa na nga ako at machong-macho ka na eh. Ngayon, balik-bakla ka na naman.
Nagsalita, nagsalita. Eh bakit ikaw? Porke nilayasan ka lang ni Angelo eh, nagbalik tomboy ka naman.
Hoy, hindi ako tomboy, ha? Ganito lang itsura ko dahil sa pagmamaneho ko. Pero babae ako, ha? 100%. Ayoko na lang ma-inlove-in-love pa uli. Ayoko na.
Pwes, ako gusto ko pa. I cannot help it. Whether you like it or not, I am a woman trapped in a man's body.
Siya, gising na. Mahuli ka. Ba? <laughs> Nananaginip yata ito, anak ko, ah. Naku, ah. Suso ang napapanaginipan, tulis ng uso, oh. <laughs> Hoy, gising na. Mahuli ka sa pasada mo. Ano ba? Hoy, Jack! Ano ba? Bangon na.
Tayo naman, ginising niyo na naman ako eh. Kinakasal na kami ni Angelo eh. Nahalikan na niya ako eh.
Nanaginip ka na naman dyan sa lalaking yan. Ano, niniwan ka na? Sana, ano, nasa Europa, nagpakasal sa isang babae. Pambihira ka. Kalimutan mo na yung lalaking yan. Walang mangyayari sa'yo.
Pinag-aaralan ko naman yung kalimutan eh. Kaso, mahal ko talaga.
Pwes itapon mo yung pagmamahal na yan, ano? Babaero yan eh. Ano ka? Gusto mo bang magdusa ka, maghirap ka? Gusto mo maging martir? Di ka ba naawa sa sarili mo?
Sa bagay.
Tama ako. Pakinggan mo ako.
Oh, tama ho kayo, Dad.
Tatay mo ako.
Hayaan niyo ho. Magmula ho ngayon, yung pagpapasada ko na lang ho ng jeep ang asikasuhin ko.
Dapat. Kawawa naman no, anak ko. Napakabait na anak.
Sana ho lumigaya siya balang araw.
Hindi naman ho araw-araw eh.
Ah, hindi. Iniba ko lang ngayon. Hindi na pandesal at margarina.
Ano?
Ginawa ko ng margarina pandesal. <laughs>
Eh, yun din ho yun eh. <laughs> Dad talaga.
Ah, ganun ba?
Yan yun. Balang araw ho, giginhawa rin tayo.
Ate!
Sana nga, anak.
Daddy! Daddy! Good morning, Manila!
Nak.
Hello, ate!
Che! Huwag mo na naman yung malas mong damit na pantulog na yan. Hindi ka ba niya? Takbo mo! Takbo mo!
Oo.
Kung kailan ka ba magiging lalaki, demonyo ka?
Hilario, pwede ba kaya tayo minamalas eh? Dahil sa patuloy mong pagtalikod sa pagkalalaki mo.
Eh, ano magagawa natin? Talagang hindi pwede.
Ano hindi pwede? Eh, kamakailan lamang pinakita mo ang pagkalalaki mo nung sagipin mo ang ate mo at saka si Angelo sa mga kidnapper.
Talaga, tuwan-tuwa na nga ako at machong-macho ka na eh. Ngayon, balik bakla ka na naman.
Nagsalita, nagsalita. Eh, bakit ikaw? Porke nilayasan ka lang ni Angelo eh, nagbalik tomboy ka naman.
Hoy, hindi ako tomboy ha. Ganito lang itsura ko dahil sa pagmamaneho ko. Pero babae ako ha, 100%. Ayoko na lang ma-inlove-in-love pa uli. Ayoko na.
Pwes, ako gusto ko pa. I cannot help it. Whether you like it or not, I'm a woman trapped in a man's body.
Ado, sa drama ka pa.
Tao po! Tao po!
Sino ba naman yung kumakatok na yan? Ang lakas naman makakatok. Sino ba yan?
Ako, eh, boses na laki. Baka makita yung beauty ko at pa.
Yan, yung kapatid mo yan, dyan ako mamamatay. Sa kabwisitan, sa konsumisyon.
Yung Dad, yan yun na ho. Yan yun na ho. Nandyan na! Ano ba? Baka naman sirain mo na itong pintuan namin. Bakit, Dad?
Tatay, may telegrama dito kay Mang Ambrosio, biglang awa.
Ako si Ambrosio, bakit?
Telegrama ho, Dad.
Kayo ba? Pakipirmahan niyo muna ho ito.
Dad, saan galing yung telegrama?
Galing States, San Diego, California. Sige.
California. Sige, salamat.
Salamat. May kakilala ba kayong tiga San Diego, Dad?
Ako, wala ako na. Ikaw na magbukas, oh, para malaman natin.
Mr. Ambrosio Biglang Awa, I regret to inform you that your brother Anastasio died last September 7.
Si Kuya! Namatay si Kuya! Matay!
Dad, Dad.
Yung mata ko ay!
Okay lang ho, okay.
Pumatay!
Dad! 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 Daddy! Hilario! Daddy! Daddy, gising, Dad! Dad! Hilario, ano ba?
Bakit ba?
Dad! Halika dito! Ah! Daddy, oh! Daddy!
Daddy!
Ano?
Daddy!
Daddy!
Daddy, huwag kayong kami iiwan, Daddy.
Dad!
Daddy, huwag kayo mamatay.
Tumigil ka! Huwag ka magskandalo!
Huwag niyo kami iiwan dito.
Hindi, Daddy, namatay yung kapatid niya, si Chutaso!
Sino Chutaso, Daddy?
Daddy!